Magandang araw mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa E P P five. Ang araling ito ay tungkol sa mga taong nagtagumpay sa pag-alaga ng poultry animals at ang mga katangiang taglay nila. Ang layunin ng araling ito ay nakikilala ang mga tao sa pamayanan ng buong bansa na nagtagumpay sa pag-alaga ng poultry animals at ang mga katangiang taglay nila. Tingnan ang mga larawan na ito. Sino kaya ang mga taong nag-aalaga at nagdadala sa atin ng mga produktong ito? Ano kaya ang kanilang ginagawa para magtagumpay? Ang gawaing animal production ay sadyang kawili-wili at talagang mapagkakakitaan. Sa gawaing ito ay may nag-aantay na biyaya. Maraming Pilipino na ang umunlad ang pamumuhay dahil sa pag-aalaga ng mga hayop. Atin silang kilalanin. Ang gawaing animal production ay sadyang kawi- Mga taong nagtagumpay sa pag-alaga ng poultry animals, Leo Aldueza, mula sa San Jose, Batangas, at kilala sa pagiging matagumpay sa pag-aalaga ng manok at pag-supply ng itlog. Si Leo ay nagtrabaho bilang mekaniko sa Middle East. Ang pagiging O F W ay batid niyang hindi panghabang buhay na trabaho, kaya naglakas loob siyang sumugal at nagpasimula ng isang poultry business sa San Jose, Batangas. Dumaan sa kanilang kabuhayan ang iba't ibang suliranin, ngunit hindi siya nagpadaig sa mga suliraning ito. Dahil sa sipag at determinasyon naging matagumpay siya sa larangan. Albert Dwight Tamayo, mula sa Masbate, siya naman ay kilala sa pag-aalaga ng poultry layer farming. Si Albert Dwight Tamayo ay isang registered nurse. Ngunit napagtanto niya na hindi sapat ang pagkakataon sa napiling larangan. Nagdesisyon siyang bumalik sa tinubuang bayan ng Palamas, Masbate, at upang magpasimula ng sariling negosyo. Ang napili niya ay ang poultry farming, na sa ngayon ay isang matagumpay na nagpaparami ng poultry layer sa kanilang lalawigan. Chito Suarez, siya ay nagmula sa Trinidad, Bohol, siya ay isang matagumpay na balut at sisiw supplier. Si Chito Suarez naman ay tubong Bohol. Ang negosyo niya ay ang pagpaparami ng itik. Nagsusuplay rin siya ng itlog at balut sa kanilang lalawigan. Emmanuel Piñol. Siya ay tubong Bukidnon at matagumpay pagdating sa pag-aalaga ng native chicken. Si Emmanuel Piñol ay dating kalihim ng Kagawaran ng Agrikultura. Naniniwala siya na ang bawat pamilyang magsasaka ay dapat na mag-alaga ng hindi bababa sa twenty na ulo ng free-range na manok. Ito ay pwede nilang maihanda sa hapagkainan sa araw-araw.
Ang pag-aalaga ng manok sa likod bahay ay isa sa mga pinakamahusay na gawain sa pagsasaka dahil mabilis itong pagkakakitaan at mababa ang panganib na dulot nito sa kalikasan. Leo Sungkip, mula sa Davao City at isang matagumpay sa pag-aalaga ng mga itik at pato. Si Leo Sungkip ay nagpasimula at nagtagumpay sa pagpaparami ng itik at pato sa lalawigan ng Davao. Dahil dito, siya rin ay nagsusuplay ng balut sa kanilang lalawigan at gayon din sa mga karatig lalawigan. Narito naman ang mga katangian na dapat taglayin upang maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals. Una, dapat ay malakas ang loob. Katangian na nagpapakita na hindi natatakot na sumubok ng bagong gawain tulad ng pagpaparami ng mga alagang hayop. Pangalawa, masipag. Katangiang kilala ang bawat Pilipino ang pagiging masipag. Ito ang katangian na nagpapakita ng masusing paggawa ng iba't ibang gawain na kaakibat ng pag-alalaga ng mga hayop tulad ng pagpapakain, paglilinis ng kulungan, at marami pang iba. Pangatlo, matapat. Dapat itong taglayin ng isang taong nagnanais na magtagumpay sa pagpaparami ng alagang hayop. Dapat maging matapat sa pakikipag-usap sa mga taong magiging katuwang sa paghahayupan, tulad ng mga taong maaaring bumili ng iyong mga produkto. Pang-apat, masigasig. Ang mga gawain sa animal production ay hindi gawaing biro. Kaya dapat kung ikaw ay nagbabalak na magparami ng hayop, dapat handa ang iyong sarili sa mga gawain at responsibilidad na kaakibat nito. Pangatlo, matapat. Dapat itong taglayin ng isang taong nagnanais na magtagumpay sa pagpaparami ng alagang hayop. Dapat maging matapat sa pakikipag-usap sa mga taong magiging katuwang sa paghahayupan, tulad ng mga taong maaaring bumili ng iyong mga produkto. Pang-apat, masigasig. Ang mga gawain sa animal production ay hindi gawaing biro. Kaya dapat kung ikaw ay nagbabalak na magparami ng hayop, dapat handa ang iyong sarili sa mga gawain at responsibilidad na kaakibat nito. Pangpito, determinado. Kung malakas ang determinasyon ng isang tao, tiyak hindi siya magpapatalo sa mga problemang maaaring dumating sa panahon ng kanyang pagpaparami ng mga hayop. Unang pagsasanay. Panuto. Pagtambali ng mga kilalang nagpaparami ng hayop sa bansa at ang kanilang mga sinimulang alagang hayop.
Pangalawang pagsasanay, panuto. Basahin ang bawat sitwasyon, tukuyin at isulat ang katangiang ipinapakita sa bawat bilang. Una. Bagaman si Albert Tamayo ay isang rehistradong nurse, hindi siya natakot makipagsapalaran sa pagpapaitlog ng mga manok. Pangalawa. Kainitan ng panahon at marami sa mga alagang manok ni Mang Tonyo ang nangamatay. Ngunit hindi ito naging balakid upang hindi niya ipagpatuloy ang nasimulang pagpaparami ng alagang manok. Pangatlo, nagkaroon ng pagmahal sa mga pagkain para sa mga alagang baboy ni Aling Maria, kung kaya't naisipan niyang gawing pangdagdag na pagkain ang mga tanim na kangkong na makikita sa malapit na sapa. Pang-apat, sa kasagsagan ng pagkalat ng swine flu, napansin ni Edgar ang ilan sa mga palakihing baboy ay nakitaan ng mga sintomas ng sakit. Kanya itong ipinabatid sa kagawaran ng agrikultura sa kanilang lugar. Panglima, sa pagpaparami ng alagang manok na nagbibigay ng itlog, si Alan ang gumaganap ng mga gawain sa pangangalaga rito. Hindi na siya kumuha ng tagapag-alaga dahil kaya naman niya ang lahat ng gawain. Bilang mag-aaral sa ikalimang baitang, sa iyong palagay, paano makakatulong ang pagkakaroon ng kaalaman sa animal production upang magkaroon ng disenteng hanap buhay ang bawat Pilipino at nang mapaunlad ang kalagayang pang-ekonomiya ng bansa? Sino-sino ang mga taong nagtagumpay sa pag-alaga ng poultry animals? Ano-ano ang mga katangian na dapat taglayin upang maging matagumpay sa pag-aalaga ng poultry animals? Panuto, basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat sa patlang ang letra ng tamang sagot. Una, nagkaroon ng kakulangan sa supply ng patuka para sa mga alagang manok ni Mang Nato. Para hindi magutom ang kanyang mga alagang manok, gumamit siya ng giniling na mais bilang patuka. Anong katangian ang ipinakita ni Mang Nato? Letter A. Masigasig. B. Mapamaraan. C. Matapat. D. Malakas ang loob. Anong uri ng hayop ang pinaparami ng dating kalihim na si Emmanuel Piñol? Letter A. Itik. B. Manok. C. Pato. D. Native na manok.
Siya ay mula sa San Jose, Batangas, at kilala sa pagpapalaki ng manok at pagbebenta ng itlog. Letter A. Chito Suarez. B. Leo Aldueza. C. Leo Sungkip. D. Albert Dwight Tamayo. Anong katangian ang karaniwang taglay ng mga matagumpay na nag-aalaga ng poultry animals? Letter A. Katamaran at pagsuko. B. Sipag at tiyaga. C. Pagiging makasarili. D. Pag-asa sa iba. Siya ay mula sa Masbate at nagtagumpay sa poultry layer farming. Letter A. Emmanuel Piñol. B. Leo Aldueza. C. Albert Dwight Tamayo. D. Leo Sungkip. Naway magsilbing inspirasyon ang mga matagumpay na nag-alaga ng poultry animals sa ating bansa, hindi lamang dahil sa kanilang tagumpay, kundi dahil sa sipag, tiyaga, at malasakit na kanilang ipinamalas para sa ikauunlad ng pamayanan.